Mga iba't ibang klase ng pagkain madalas na binibili ko sa 7-Eleven. Sliced ham and cheese. <gasps> Ooh. Mr. Donut. Chicken teriyaki. Ang hirap kuhain ito, lagi napuputol. Balutin natin at kainin. Pork igado or igado, maalin sa dalawang iyon. Andito yung rice sa ilalim. Pagsamahin natin. Tikman na natin. Grilled liempo! Ooh. Beef bulgogi set. Guys, isang set na to, meron na siyang kimchi, sauce, ulam, kanin, tsaka yung egg niya. And bisa magtatanong dyan kung saan nga ba ako kumukuha ng mga pinambibili ko lahat ng mga are, dito nyo lang makikita yun sa link ko nandito sa profile sa TikTok. Dito, bes, wala kayong gagawin kundi mag-live ng 1 to 2 hours every day. Wala kayong ilalabas kahit piso. Kailangan nyo lang ng valid ID and napaka-legit po nito 100%. So, una niyong gagawin, mga B, is click nyo lang tong link na to, tapos download din nyo, tapos gumawa kayo ng account. Pwedeng Facebook, email number, kayo na yung bahala. And then, B, pagkatapos nun, mag-live na kayo.